Good day mga kabicoming. Kung meron kang pwedeng pagkagastusan ng mahal sa iyong bike para sa quality, maliban pa sa brake set, masasabi kong isa na itong RD o rear derailleur sa necessary talaga na pwede mo pagkagastusan ng medyo mahal. Bakit nga ba mas maganda na high quality ang iyong RD? Eh ano naman kung low quality o entry level lang ang iyong RD? Yan po ang pag-uusapan natin sa short video na to. Bago ang lahat, shoutout at salamat po sa ating mga kapwa content creators at subscribers na sina Iyak Ka Na Lang, Herson Manlapig, David Malaya, Hustler Vibe, at kay Maria Alicia Saceda. Sa mga nais po magpa-shoutout, just comment down below, #shoutout, and you can also message me sa aking Facebook page, Becoming Siklista. So bakit nga ba mas mabuti na high quality ang iyong RD? O ang kabaliktaran ng tanong, eh ano naman kung hindi quality ang RD mo? Ganito kasi yan. Ganyan ang hataw ng kadena mo kapag low quality ang RD mo dahil mahina ang spring. Ang lakas ng chain slap. Pero ang danger talaga nito ay pwede kang makaranas ng chain drop. Ito yung pagkalaglag o pagkaalis ng kadena sa chain ring. Ganyan ang aking experience sa paggamit nitong Shimano Altus M3100 kahit narrow wide na ang aking chain ring. At sa dati kong Shimano Tourney TZ, kapag dumadaan ako sa malubak na sementadong kalsada, kapag mabilis ang aking takbo. Wala namang chain drop kapag mabagal. Paminsan-minsan lang, kapag 30 kph pataas ang takbo ng aking bike sa lubak. Ganun pa man, delikado pa rin yung paminsan-minsan na yon dahil pwede kang bumagal at meron nakasunod sa iyo na pwede kang mabangga. Lalo na kapag ikaw ay naka one by tulad ko dahil walang FD na mag-guide sa kadena. Kung may FD ang chainring mo, mas madalang ang chain drop dahil paminsan-minsan nasasalo ng FD yung kumakalas na kadena. Itong chain drop na ito ay hindi ko naranasan sa aking L2A7 RD at sa gamit ko ngayon Shimano Deore M5120 RD dahil matigas ang spring ng mga ito. Kahit ano lubak ang daanan ko, hindi pa ako nakaranas ng chain drop gamit ang dalawang RD na ito. Eh paano naman kung ikaw ay kagaya ko nakabili na ng entry level na RD para sa aking gravel bike at ngayon ay disappointed sa performance nito? Anong gagawin mo? Meron dalawang solusyon. One way ay bumili na lang ako ng mas magandang klase ng RD na malakas ang spring na pwede sa 8 speed. Isang ang recommendation sa akin ay ang ltwoo A5 Elite RD. Malakas daw ang spring nito at pwede raw ito sa 8 speed. At may nakita nga akong gumagamit nito sa 8 speed cogs at 8 speed shifter with no problem. Pero nagkakahalaga rin itong ltwoo A5 Elite RD ng 900 pesos. I think ito na ang pinaka-affordable na maayos na RD for 8 speed to 9 speed. Kung naka 10 speed ka naman pataas, doon ka na sa Shimano Deore na may clutch. Yan na yata ang magandang quality na affordable. Or, pwede rin naman na bumili na lang nito na higit na mas mura. Ito ay chain guide. Wala pa sa 200 ang bili ko nito. Kahit mahina ang spring ng aking RD, itong chain guide na ang magsesecure ng aking kadena sa aking chain ring. Ang problema lang, hanggang 42 tooth chain ring lang ang capacity nito, kaya kailangan ko itong gawa ng paraan para magkasya sa 42 tooth chain ring.
Ito ay kinakabit kasama ng bottom bracket na parang BB spacer. So kung meron kang isang BB spacer na nakalagay, pwedeng tanggalin mo yon at ito na ang ipalit mo. Ayos. Walang sayad. Talagang wala rin kawala ang kadena. Kahit maderail pa ang kadena from the bottom, hindi ito magtutuloy. So kung ikaw ay wala pang solusyon sa problemang ito, kaunting bagal lang muna sa mga lubak. Ikaw, ano sa palagay mo? Mas okay ba itong chain guide na mas mura? O bumili na lang ng mas magandang RD? Pwede rin naman yung dalawang solusyon na yan para sigurado. Paki-comment na lang po sa ibaba kung ano masasabi niyo. This Becoming Siklista, please like this video, do not skip ads, and please subscribe. Thanks for watching.